Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Magandang gabi, Lady Gracia. Ako nga pala si Tasha. Gusto kong ikwento sa inyo ang nangyari sa anibersaryo namin ng aking boyfriend na si Joseph. Last year, nang mag-celebrate kami ng unang taon namin bilang magkasintahan. Pinaghandaan ko iyon dahil bukod sa unang taon namin, gusto ko rin siyang sorpresahin dahil mag-iisang buwan na akong buntis noon. Nasa plano naman ang pagbubuntis ko. Higit sino man, alam kong si Joseph ang pinakamasaya sa ibabalita ko. Matagal na kasi niyang gustong magkaroon ng sariling anak. Mahilig sa bata si Joseph. Kaya naman, hindi problema sa kanya kung magkakaroon agad kami ng anak. Nabigyan nga ng katuparan ang kahilingan niya. Nakabuo na kami at sa mismong araw ng anibersaryo namin, ibabalita ko sa kanya na magiging tatay na siya. Sa bahay namin pinlanong mag-celebrate ng anibersaryo namin. Pareho kasi kaming praktikal na magkarelasyon. Hindi kami nahilig sa mga mamahaling date. Hindi namin sinubukang lumustay ng malaking halaga ng pera para sa isang gabi ng saya. Kaya naman, nagluto na lang ako ng paborito niyang afretadang manok. Iyon bang manamis-namis na may konting alat. Masarap talaga kasi kapag naglalaban ang tamis at alat sa isang putahe. Nakuha ko ang masarap na balanse sa tulong ni nanay. Habang nagluluto kami ni nanay ng afretadang manok, napag-usapan na rin namin kung ano ang plano namin ni Joseph sa magiging anak namin. Sinabi ko kay nanay na ngayong gabi pa lamang malalaman ni Joseph na magiging ama na siya. Tinanong ni nanay kung aalis na raw ba ako sa bahay namin kapag binalita ko na kay Joseph ang tungkol sa pinagbubuntis ko.
Hindi ako agad nakasagot. Mahigit trenta anyos na kasi ako, Lady Gracia. Buong buhay ko, nasanay akong kasama si nanay sa iisang bahay. Aaminin kong nakaramdam ako ng lungkot dahil pwedeng mapalayo na ako kay nanay. Nasanay pa naman ako sa pag-aalaga niya at sa komportableng bahay namin. Hindi ko muna siya sinagot para, para naman hindi mahaluan ng lungkot ang afritadang manok na niluluto namin. Hindi na ulit nagtanong pa si nanay sa akin. Maya-maya pa'y biglang bumuhos na ang malakas na ulan na may kasamang hangin. Wala naman napabalitang bagyo nung gabing iyon, pero parang signal number two ang lakas at lakas ng ulan at hangin. Nag-alala ako para kay Joseph. Iniwan ko na muna ang pagluluto kay nanay para tawagan si Joseph. Nang biglang masagi ko ang tinidor na nasa mesa. Nahulog iyon at napatingin sa akin si nanay habang nakangiti, sabay sabing, "Nakahulog ka ng tinidor, may bisita kang lalaki." Sinagot ko lamang ng ngiti si nanay. Sabay sabing, "Si Joseph po iyan, nanay. Parating na siya." Dinampot ko na ang cellphone ko para matawagan si Joseph habang iniikot-ikot ko ang tinidor sa aking kamay.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Paniniwala niyo rin ba na kapag may nahulog na tinidor o kutsara ay merong parating na bisita? Lady Gracia, ganun kasi ang pamahiin namin sa pamilya. Walang palya iyon. Sa tuwing nahuhulog ang kutsara ng hindi sinasadya, meron agad kaming bisita na babae. Kapag tinidor naman, paniguradong may aabangan kaming bisitang lalaki sa mismong araw na iyon. Hindi pumalya yon ha. Palaging dumarating ang mga bisita namin bago matapos ang araw kung kailan nahulog ang mga kubyertos.
Kaya naman, kapag ayaw namin magkaroon ng bisita, sinisigurado naming nakatago o nakatabi na ang mga kutsara at tinidor. Namana ng nanay ko ang pamahiin na iyon mula sa tiyahin niya na nagpalaki sa kanya. Isang albularyo ang tiyahin ni nanay. Kaya alam daw niyang malaking bagay ang kutsara at tinidor sa espiritual na mundo dahil may naipapasa ron na enerhiya mula sa mga taong gumagamit nun tuwing kumakain. Nakapaglalabas daw kasi tayo ng enerhiya habang kumakain at naipapasa iyon sa mga kutsara at tinidor. Kaya kapag kakain, ang laging bilin ni nanay, siguraduhin na maganda at masayang enerhiya ang ipapasa sa mga kutsara at tinidor. Hindi naman ako mapagpaniwala sa mga ganong pamahiin. Pero syempre, ayoko namang kontrahin si nanay dahil nakatandaan niya na ang paniniwalang iyon. Nakwento ko nga rin kay Joseph at tulad ng pamilya ko, ganun din daw ang pamilya niya. Nakausap ko na si Joseph sa cellphone. Sinabi niyang papunta na raw siya sa bahay. Minadali ko na nga siya kasi gusto ko na siyang makita at makasalong kumain ng paborito niyang afritada. Sinabi niyang ayaw niyang magmadali dahil madulas ang daan at madilim pa. Hindi pa rin noon humihinto ang bugso ng ulan at hangin. Sinara na nga ni nanay ang mga bintana at saka hinanda na ang mga kandila kung sakaling magkaroon man ng problema sa kuryente. Ayos lang din naman sa akin kung mag-brown out. Naisip ko, makakadagdag iyon para maging mas romantic ang anniversary date namin. Nagkwentuhan pa kami saglit ni Joseph habang traffic pa sa kalsadang dinaanan niya. Napansin ko na noon na naiinis na siya dahil sa tindi ng traffic, dala ng biglaang pagbuhos ng ulan. Sinubukan ko siyang pakalmahin sa pamamagitan ng paglalambing ko. Effective naman. Napangiti ulit siya at mas lalong nanabik na makarating na sa bahay para mapagsuluhan na namin ang afritadang manok.
Para rin may mapag-usapan pa kami. Binanggit ko sa kanya na nakahulog ako ng tinidor. Biniro pa niya ako. Baka raw meron akong ibang bisitang lalaki na inaabangan. Natawa na lang ako. Wala naman akong ibang inaabangan kundi siya lang. Sinabi ko, walang ibang lalaking darating sa bahay na to ngayong gabi, kundi ikaw lang. Kaya dumating ka ha? Sumagot naman siya. Kahit anong mangyari, darating ako, Tasha. Ako lang ang lalaking bisita mo. Ako lang.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Natapos na ang niluluto naming afritadang manok. Pinagdasal ko na maabutan pang mainit ni Joseph iyon. Hindi kasi mahilig si Joseph sa mga nire-reheat na pagkain. Maayos naman ang pinaglutuan namin ng afritada, kaya hindi basta-bastang sisingaw ang init nito. Habang naghihintay, hinugasan ko na ang mga prutas na panghimagas namin. Hinanda ko na rin ang kape, creamer, asukal, at pandesal na kakainin namin kapag manonood na kami ng paborito naming pelikula pag lumagpas na ang hating gabi. Nakaplano at nakaayos na ang lahat ng kailangan, Lady Gracia. Si Joseph na lang ang hinihintay. Tinawagan ko siyang muli, pero hindi niya sinasagot. Nag-text na lang ako at sinabing mag-reply siya sa akin kapag pwede ko na siyang tawagan. Habang naglalakad-lakad ako sa kusina para i-check kung may kailangan pa ba akong ayusin, ay bigla ko na lamang natabig ang tinidor mula naman sa lababo. Pero bago pa man iyon mahulog sa sahig, ay nasalo ko na agad. Lady Gracia, Nag-iba ang pakiramdam ko noon. Sakto namang pumasok si nanay. Sinabi ko sa kanya na napigilan ko ang pagbagsak ng tinidor sa sahig. Nagbiro si nanay at sinabing baka raw hindi na matuloy si Joseph na makarating pa sa bahay. Kinontra ko iyon at sinabing kapag nangako si Joseph na darating, darating siya. Sa loob ng isang taong relasyon namin, lahat ng pinangako ni Joseph ay natupad niya. Kaya may tiwala akong darating siya. Maya-maya pa'y nakatanggap na ako ng text mula kay Joseph. Pwede ko na raw siyang tawagan. Nagkaroon lang daw ng problema sa traffic enforcer na humarang sa kanya. Naayos naman na raw niya, kaya papunta na siya sa akin. Sinabi ko sa kanya na akala ko ay hindi na siya matutuloy dahil napigilan ko ang pagbagsak ng tinidor sa sahig. Tinawanan lang niya ako at sinabing magtiwala lang ako sa kanya dahil parating na siya. Napangiti ako. Narinig kong tumutunog naman nun ang cellphone ni nanay. May tumatawag sa kanya. Naputol ang usapan namin ni Joseph dahil sa tawag mula sa cellphone ni nanay. Nagpaalam lang ako saglit sa kanya para iabot kay nanay ang cellphone niya. Pagkakuha ni nanay ng cellphone ay saka ko naman binalikan sa linya si Joseph. Medyo malabo na ang linya niya at puro kaluskos na lang, hangin at ulan ang naririnig ko. Nakakasira talaga ng signal ang ganong klaseng panahon. Pinutol ko muna ang tawag namin at saka tinext siya na tumawag na lang sa akin kapag maayos-ayos na ang signal niya. Pagkatapos noon ay humahangos si nanay na sinalubong ako. Kinabahan ako sa itsura niya, Lady Gracia. Parang may gusto siyang ibalitang hindi maganda. Pinakalma ko muna siya at inabutan ng tubig. Doon na siya nagsalita. Anak, Tumawag sa akin ang ate ni Joseph. Hindi ka raw kasi niya makontak. Hindi pa rin ako umimik noon, pero nararamdaman ko na ang kabog sa dibdib ko. Tinuloy ni nanay ang sinasabi niya. Anak, nagtalo daw sina Joseph at yung isang traffic enforcer. Hindi naging maayos yung usapan nila. Nagkainitan. Anak, binaril daw ng traffic enforcer si Joseph. Patay na si Joseph, anak. Wala na siya. Hindi ako agad nakapagsalita. Nakatulala lang ako sa mukha ni nanay. Iniisip ko kung, kung pinaprank lang ba nila ako ni Joseph dahil lagi nilang ginagawa iyon sa akin kapag may sorpresa sa akin si Joseph. Kaya nawala lahat ng takot at kaba. Dahil alam kong isang malaking biro lamang iyon para sa hinahanda niyang sorpresa. Maya-maya pa'y may tumatawag na naman kay nanay. Alanganin siyang iwan ako pero sinenyasan ko na siyang sagutin ang cellphone niya. Iniwan niya ako pansamantala para sagutin iyon. At ako naman ay naiwang mag-isa sa kusina. Wala akong ibang narinig kundi ang ulan at kulog. Para akong namanhid sa sinabi ni nanay. Kahit na alam ng puso kong hindi totoo iyon. May pakiramdam akong may mali. Hanggang sa marinig kong tumutunog na ang cellphone ko. Napangiti ako. Nagrehistro ang numero ni Joseph sa screen ng cellphone ko. Agad ko iyong sinagot. Sa una, puro hangin at kaluskos muli ang narinig ko.
Hindi ko alam pero nakaramdam ako ng kakaibang panlalamig sa ulo at batok ko. Ilang beses akong nag-hello hanggang sa naging maayos na rin ang linya ni Joseph. Nakahinga ako ng maluwag. Para akong bata na nagsumbong sa kanya. Joseph, pinaprank niyo na naman ba ako ni nanay? Sabi niya, patay ka na raw. Nakarinig ako ng malakas na tawa mula kay Joseph. Darating ako. Darating ako. Yun ang sabi niya. Pagkatapos noon ay biglang nahulog ang tinidor sa mesa. Wala namang ibang nakasagi dahil malayo ako sa mesa. Wala rin si nanay sa paligid. Naglakad ako papalapit sa tinidor para pulutin iyon. Pagkadampot ko ng tinidor, kinausap kong muli si Joseph. Oh, na, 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 nahulog ulit yung tinidor. Siguro naman, parating ka na talaga, no? Sinubukan kong uh, ngumiti habang sinasabi ang mga linyang iyon para hindi mahalata ni Joseph na kinakabahan ako. Hindi siya sumagot sa akin. Kaluskos muli at hangin ang tanging narinig ko. Kaya nagtanong akong muli, Nasaan ka na ba? Bago pa makasagot si Joseph, biglang humampas ang malakas na hangin sa bintana at saka biglang namatay ang ilaw sa kusina. Kinabahan ako. Ang lakas na ng kabog ng dibdib ko. Pero kinausap ko pa rin si Joseph. Asan ka na ba talaga? Pero hindi pa rin ako nakakakuha ng sagot sa kanya.
Nabalot ng katahimikan ang linya niya. Wala na ang hangin at kaluskos na paulit-ulit kong naririnig nung simula. Hanggang sa marinig ko na lang ang boses niya sa kabilang linya. Pabulong niyang sinabi.
Nandito ako sa tabi mo.